Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Marami ang naniniwala na ang pagiging sundalo ay isa sa pinakamataas na anyo ng paglilingkod sa bansa. Gusto nilang ipagtanggol ang Pilipinas at protektahan ang kapwa Pilipino. Sa maraming pamilya, ang pagkakaroon ng sundalo ay simbolo ng tapang at karangalan. Maraming lalaki ang nais maging inspirasyon o pride ng kanilang magulang at mga kapatid. May mga lalaking bata pa lang ay pangarap ng maging sundalo, impluwensya sa pelikula, pamilya o personal na kagustuhang subukan ng disiplina at hirap ng military life. Para naman sa may mga gustong umangat ang pamumuhay, ang pagsusundalo ay isa sa mga nakikita nilang kasagutan dahil kapag makapasok ka sa pagkasundalo ay magkakaroon ka ng matatag na trabaho at benepisyo kagaya ng regular na sweldo, allowances, libreng pabahay sa ilan, pensions, medical benefits para sa ilan. Ito ang isa sa ilang stable na trabaho lalo na sa malalayong probinsya. Ang kwentong ito ay nagmula sa channel ni Colonel Dennis Eclarin. Nasa description ng ating video ang link ng kanyang channel. Ang mga nakakapasok sa pagiging sundalo ay hindi nakakaiwas na madestino sa isa sa mga lugar na kinakakatakutan ng mga kahit pabihasa na sa giyera na mga kasundaluhan. Ito ang lugar ng Basilan sa Mindanao. Matagal nang may aktibong presensya ng mga ekstremista at rebelde sa Basilan, kabilang ang grupong A B O, B I F F at ang mga umalis sa M I at nagtayo ng kanilang sariling grupo. Ang makakapal na kagubatan, bundok at malalayong barangay ay nagbibigay ng tactical advantage sa mga armadong grupo. Hirap ang mga sundalo sa visibility at mabilis na paggalaw. May ilang lugar kung saan may lokal na simpatya o ugnayan sa mga grupo, kaya nagiging mas mahirap para sa militar ang operasyon at intel gathering. Ito ang dinanas ng tropa ng isang sundalo ng Scout Ranger na si Private First Class Aris Puno twenty twelve nang mabigyan ng misyon ng kanilang tropa na mag-operate sa Sumisip, Basilan. Habang naglalakad sa kanilang daanan ay ramdam na nila na parang baga may sumusunod sa kanila.
two thousand twelve, kami naatasan na mag-operate sa Upper Sumisip, Upper Sumisip, Basilan. Habang naglalakad kami ng gabi, uh, naramdaman na namin na meron ng parang may nakaditik sa amin sa likod. Kaya nagpahinga kami hanggang sa nagpaliwanag.
Then mga oras ng mga alas kwatro, nagtuloy na naman kami sa paglalakad. Papunta sa objective namin na unang objective namin na target.
Halos lahat ng mga sundalong napapa-encounter ay isa lang ang palaging naririnig nila na sigaw ng mga kalaban, at kapag naririnig na nila ito ay alam na nilang hudyat na ito ng matinding bagbagan. Ang iba ay nakakaramdam ng takot pero ang iba naman ay mas lalong nakakaramdam ng matinding galit kapag marinig na nila sa kalaban ang sinisigaw nilang Allahu Akbar.
Eh, habang naglalakad kami, papasok doon sa may papunta sa target para doon na rin kami sana mag-umagahan. Eh, biglang bigla kaming napasigaw doon sa papuntang high ground kasi may kan, may kubo doon na kubo-kubo. Ang alam namin yun una, kubo ng mga kwan, iskaa, yung tagabantay ng rubberan. Eh, sinigawan muna namin kung friendly troop sila o iskaa. Pero nag-react sila na nagtakbuhan yung lima doon sa may bahay. May nakaduyan. Biglang nagtakbuhan. Nag-skirmisher kami kaagad. Rinas up namin nga pinaputukan. Nag-react kami kaagad na sige pukpukan hanggang sa mga five minutes. Mga couple of five minutes na huminto yung pukpukan. Biglang nagsigawan ng Allahu Akbar.
Matapos marinig ang nakakatakot na sigaw na Allahu Akbar ng mga kumaripas ng takbo na limang katao, ay dito na dahan-dahang dumami ng dumami ang nagsidatingang mga kasamahan nila at tuluyan ang napalaban ng tropa ni Private First Class Harris Puno.
Then bigla ng kuan, parami ng parami yung parating ng mga motor doon sa taas. Hanggang sa napaikutan kami dito sa magkabilang bundok. Bali yung terrain doon, ganyan yung itsura. Uh, di bali paakyat na ganyan yung daanan. Ito, medyo high ground. Dito creek, sa creek dito, magkabilaan. Then habang patagal ng patagal, mas padami ng padami ng papot ng putok. Magsimula na ng mga alas sais. Yung iba naman, kuan na sila, yung mga iba, gumagapang na yung ibang kalaban, mabali palapit na silang palapit. Din nagkuan kami ng reinforcement ng sa kuan Agila Base. Nagkuan kami ng kuan saka dito sa Tumahubong, naghingi na kami ng fire support na one oh five. Matagal yung reinforcement namin, wala pa. Din yung mga other companies, sa S F companies, hindi rin sila makapasok-pasok sa sobra ng putukan doon sa taas kasi alanganin silang pumasok doon sa baba. Hindi na makamove yung tropa kasi parang pitpitan na kami doon. Parang ginisa na kami, na, nalanggam na kami pag ganyan na yung putok eh. Bali dito kami sa gitna, ginaganyan ng putok. Dito sa harapan, doon pala sa taas niya, kampo pala doon sa taas. Di bali tatlong grupo yung nasa, nasa kote namin doon sa taas.
Sa dami ng mga kalaban na nakabagbagan ng tropa ay talagang ang pintakasi na ang nangyari. Ito ay ang pagsanib ng iba't ibang puwersa ng mga kalaban sa iisang lugar. Hindi lang abo kundi sumali na rin ang ilang miyembro ng M I sa pagratrat sa mga Scout Rangers na kinabibilangan ni Harris Puno.
Kaliwa kanan, sa harapan din dito sa baba. Pana, pintakasi na yung ginawa ng mga kondon.
Ng mga Muslim, ng mga M I L F. Ha, di bale, halo-halo yon. Hindi lang kwan, hindi lang, hindi Abu Sayyaf yung kwan, hindi lang Abu Sayyaf, nandiyan na Lulis element, tapos M I L F na yun. Kasi kita mo man yung M I L F na naka, yung mga veterano na nakabanda na ng ulo na mag-assault, yun ang matatapang, yung mga matatanda, yung mga veterano sa kwan, labanan nila.
Isa sa mga nagpapahirap sa kasundaluhan ng gobyerno ay ang mga palpak na kagamitan nito. Kung hindi baril ang papalpak ay bala naman ang hindi puputok. Nang mga panahong yun ay mas well-equipped pa ang mga kalaban sa kagamitan kung ikumpara sa mga kasundaluhan ng gobyerno.
Nag-observe lang kami, sira, sira man mas marami ang putok. Din yung mga kasama namin, puros malfunction na yung mga baril. Karamihan malfunction na. Si, habang dami ko ng putok ng bala ko at saka yung tubo, ayaw na mag-malfunction na yung, yung tubo ko. Kasi dami ng yung bala ng wounded, pinuputok ko na rin sa harapan. E, tinatadyakan ko na atin naman, mga baril naman malfunction, yung mga bala, ang daming dodge. Parang talagang luma na lang mga baril. No? Yung mga bala natin sa M sixteen at saka yung kuwan natin, yung mga minimi. Yung mga minimi. Yung bala ng minimi. Kasi yung minimi kasi, yung mga minimi talaga namin eh, kuwan eh. Yung bali parang tinatalian na lang ng alambre yung iba doon.
Sa tindi ng firepower ng kalaban at sa dami nila na papalapit ng papalapit sa mga natitirang sugatan na tropa ay tinanggap na ni Harris Puno ang posibleng katapusan niya. Tanggap na niya ang isa sa mga posibleng mangyari bilang sundalo nang siya ay nanumpa sa bayan, kagaya ng mga ibang sundalong napasok rin sa ganong sitwasyon. Si Harris Puno ay ipinasa Diyos na rin ang kung anumang sasapitin ng kanyang buhay.
Ay, nagdasal-dasal lang din ako, sir. Nagdasal-dasal ako. Yung hawak ko man din yung kuwan, yung rosary ko. Sabi ko, yun, parang nagpapaalam na ako ba kung ano mang mangyari dito, nasa sa inyo na lang titingin sa akin. At bahala na yung sa, sa mga pamilya namin may iwanan, ganyan lang. Eh, buo na rin yung loob namin doon kasi wala na talagang kwan eh. Kasi ito yung trabahong pinasukan ko, sabi ko.
Habang papaubos na ang bala ng tropa ay isa na lang ang alam nilang pwedeng mangyari kapag maabutan na sila ng kalaban. Ito ay ang mauwi sa sinaunang uri ng labanan, ang makipagtagaan. Alam nila kung ano ang kanilang sasapitin sa kamay ng mga kalabang sumisigaw ng Allahu Akbar at may hawak na itak. Kaya para sa kanila ay sa bayan na kung sa bayan.
Kasi ang alam pa nga namin, abutan lang kami na iniisip na namin, baka abutan nito, tagaan na ang abutan nito. Sabi, baka tatagain na lang tayo dito pag maubusan ng bala, sabi.
Totoo nga ang kasabihang, kapag hindi mo pa oras ay hindi ka talaga mayayari kahit pa nasa delikado ka ng sitwasyon. Nasalba ang buhay ni Private First Class Harris Puno kahit na may tama na rin ito nang dumating ang air support ng gobyerno. Rason para umatras na ang palapit ng palapit na sanang mga kalaban natatapos sa buhay ng mga natitirang sundalo. Kagaya ng maraming sundalo ay ganun din ang panawagan at mungkahi ni Private First Class Harris Puno sa ating gobyerno. Ito ay ang mabigyan din sana ng maganda at reliable na kagamitang pandigma ang tropa dahil isa ito sa mga rason kung bakit nalalagay palagi sa alanganin ang buhay ng mga sundalo sa oras na napapasabak sila sa bakbakan. Isa rin sa mga problemang kinakaharap ay ang napakatagal na reinforcement at pag-evac ng mga sugatan kung saan ay marami sa kanila ang mabubuhay pa sana kung kaagad na nadala sa ospital para magamot.
Tapos yung equipment pa, puro kwan pa, kahit gaano linis mo, parating malfunction pa yung ibang baril, naging stoppage pa. Tapos kung di problema yung baril, yung bala. Tapos, nagbakukan kami, yung saan yung reinforcement? Kailan tayo may ibak? Ang dali-dali, sabi pa yung mga ibang tropa dahil kwan na, na asar na sila, ang dali-dali ng kwan, ang dali-dali pag mag-deploy ng tao, pero mag, pag magkuha ng tao, wala na, wala nang imikan, wala nang kwan dyan sa baba, sabi nila. E, paano yung mga tropa natin, malos blood na, mamamatay na, hindi na makarating yung mga iba yan sa baba.
Saludo sa lahat ng mga kasundaluhan ng Pilipinas dahil sa kanilang pagmamahal sa bayan at sa kagustuhang makapaglingkod ay nakahanda silang matodas para lang maprotektahan ang bayan at mga sibilyan sa masamang balak ng kalaban. Ikaw, handa ka bang maging sundalo ng Pinas kahit na palpak ang mga kagamitan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.